Ayaw niyo sumama sa tamang daan.
Papunta daw yan sa Lebanon.
Oh, wait, wait, wait. Kabilas, kabilas, kabilas. Oh, yan, yan, yan.
Isa pa dito.
Bigyan namin kayo ng word of motivation ngayon, ha. Yung gustong mag-quit, mag-quit na! Yan, motivate na kayo.
OMG! Ito yung nakikita ko.
Oh, ako na.
Ayan, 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 ayan. Ito muna muna yung bag mo. Yan. Yun, ang bigat pala nito.
Eh, puro camera yan eh. Paano ko gagamitin?
Be, oh, tingnan mo.
Kaya nga.
Hindi naman yan, yan, yan.
Okay.
Ay, kabayo.
Diyan kita. Ay, maliwanag dito sa akin. One, two.
Oo nga.
Hoy, sis.
Guys, nandito kami sa pinakailalim ba to ba eh? Tingnan mo naman ang lalim ng ano. Oop. Hindi ito ano, hindi ito man-made. 'Di ba?
Ay. Kayo. Nawala yung mga boses nila. Ano yun? Ala, oh, yung isa doon.
Ang galing, no?
Oo, ang galing ng ano. Alam mo, hindi nakakasisi yung pagpunta natin dito.
Eh, parang wala na akong naririnig ng mga boses. Saan na sila?
Dito yun.
Hintayin natin yun.
Wala naman sila ibang lulusutan eh.
Baka bumalik.
<laughs> Naghirap sila tapos babalik. Bipicturan mo ako. Guys, ito yung Red Canyon, Israel. Parang meron ng ano, boundaries.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding love. You cut me open.